guys, magluto tayo ng samyuk mayroon tayong mushroom, garlic, corn, mozzarella cheese, cheese, cheese whiz, whip, at saka fork. Wow, handa na ang ating lulutuin na samyuk. Mm. Mga ganitong recipe guys Mga Korean food Gusto mo naman ako magluto-luto Siya talaga magluto-luto Yan uh, yung yeah. yeah, Prituhin lang muna niya Samyok-samyok lang kami dito sa bahay Para makakain kami Inihiwa na niya yung fork kanina nga gipreto niya. Ayan, ang iba. Gipiwa na ang iba. Hindi pa. Ayan, na talaga lahat. Ah, Sukay-sukay ah, ah. para maluto lahat. Pag nandoon ka sa passport mo, kumain na sa miyok-samyok niya sa harap mo. Ito, siya lang humarap sa kawala. Ito, siya sa kalan. Ako nandito lang sa gilid. Nag-aantay kumain, di ba? Ah, ah, ah. to na yung pork niya hinihiwa-hiwai tabi na niya para maprito na rin siya ng... So na niya yung pork ng pork niya hinihiwa-hiwai. Ayan. So na niya yung beef. Ayan na guys. Manipis lang naman to guys. Diba? Madalas to na ano to sa fast food ng pork talaga. Kasi madalas lang siya maluto. Manipis siya paghiwa No, madali lang siya lutuin kasi malipis lang siya ang um, pork. Ay, pork beef pala. <laughs> Malit lahat ng tagakain lang, diba? <laughs> Pag hindi ka magluto talaga, mayroon pa sa akin. Yan yung garlic. Lutuin din niya, ipiprito din niya, ay igigisa pala. ako na mag ano eh, gisa-gisa eh. Madali lang naman yan. Ah, sabi talaga niya, ako lang ma, ako lang. Oy, <laughs> na enjoy niya magluto. Ayan, hao na niya yung beef. Ayan. Masarap naman din ito magluto yung anak ko. Marunong na rin siya magluto kahit anong ano. Pero masipag talaga siya magluto kung mga ano ganito, mga Korean food, Chinese food, yan. yan. Gusto-gusto niya siya talaga magluto next yung mushroom yung mushroom na mga guys nang niya yung garlic. Ayan. Malaki pagkaiwa guys kasi naput dampot, dampot na lang niya. Ito na rin ang mushroom. Sabi na rin niya yung mushroom. Sinama na doon sa plato. Yan yung mais. Ito na yung cheese mozzarella. Ayan. Cheese mozzarella guys. Ito din yung cheese. Ah, Ay, daming cheese talaga. May mozzarella, mayroon pang cheese, cream cheese. Ah. Cheese, cheese. Ah, daming cheese. Daming cheese, cheese. Mix, mix, guys. Mix, mix, mix lang. Para kapitin sa mais. Kahit ito lang kakainin ko, guys. Ang sarap nito yung mais na may mozzarella, may cheese. Nilagyan ah, ng paminta. Okay na lahat, luto na lahat, kakain na kami. Ayan na yun, may saging tayo. ito na yung cheese na mais. Mayroon din kami yung kale Ayan na guys, luto na ang, ang ating kain na samyok-samyok. Kain na, sari-sari na guys. May mali pa rin kami. guys, kain na tayo. Kain! Kain! Si, kain! Hi! Kain-kain tayo guys. Mayroon kami kimchi. Corn with cheesy and ano, ayan na ang ating sabitsa mo guys. Okay, thank you. Baka. Bako. Okay, natin sa pato guys.